Nandito po tayo ngayon sa Hong Kong, sa Meifoo, Kowloon na matatagpuan.
Ganda ng lugar na to.
Napakaganda po ng park na to. Ito po yung park na tinatawag na mapapawaw, sana all ka na lang. As you can see, nakikita nyo po na napakaraming puno na magaganda at sobrang fresh, sobrang fresh at tamang-tama po sa mga nagpo-photoshoot na nakikita nyo ngayon.
May nagpo-photoshoot. Photoshoot.
Dala lang po kayo ng mga costume.
Ah, nakita sila.
Napakarami pong pumunta rito, lalo na po pag araw ng ano, araw po ng day off ng mga yayay.
Ganda. <laughs>
Nakikita nyo naman po, ang ganda-ganda, diba? Marami. Kasi minsan po may mga artista dito, mga nag-shooting, nagpo-photoshoot kasi maganda po at napakalawak po talaga nitong ano, ng park na to.
Wow.
Nakikita nyo, at tuwing umaga marami po din po rito mga nagja-jogging, mga thunders. Malapit lang po ito sa bahay namin, sa baba lang po yung bahay. Ayan, nakita nyo naman po, enjoy, enjoy lang. Ayan, sila lolo at sila lola. Kita nyo naman yan, di ba? Ang ganda. Pag ano po, pag bago po ako umakyat sa bahay namin, pag ano, pag day off ko, ayan, dyan ako tumatambay muna. Hanggang sa matapos ko yung, hanggang sa magtakip silim bago ko umakyat. So, ayan, nakikita nyo na, di ba? Ang ganda-ganda. So, ayan, sige, namnamin nyo muna.
Ayan, mga nag-e-exercise sa mga matatanda.
Ano, ang mga tingin-tingin, ayan.
Oh.
Tuwing umaga makikita nyo maraming mga yayay dito kasama ang kanilang mga inaalagaan, mapatanders, mga bata, gano'n. At karamihan sa mga bata, mga hapon na, ayan. Ayan, nakita nyo yung mga kababayan natin yan. Naglalatag sila dyan, nagpicnic-picnic. Naku, lalo na pag Sunday, punong-puno ng mga nakalatag dyan ng mga kapwa nating mga yayay. Mapa-Indonesian at mga Pilipina. So, ayan, nakikita nyo na. Lai Chi Kok Park. Welcome to Lingnan Garden.
Welcome to Lingnan Garden, Lai Chi Kok Park.
Ayan. Ano lang to eh, Lai Chi Kok Station at saka Mei Foo Station.
So,
Pero better na Mei Foo Station. Kayo po bumaba. Exit D as in dog.
natin mga kababayan, nagliligpit at nagpauwi na sila.
Yan.
Tapos na ang mga ano, day off.
O, diba? Ang ganda sila, ano, sila Lola.
Ganon.
Ayan, nag-exercise sila dyan. At ayan, may pa-photoshoot, pa-MM. Diba? Yan na, dito na tayo sa ano, tusok-tusok sa paa.
Hello! Nandito po tayo sa ano, mga tawag ito, mga bato makikita nyo na habang tumapawak aray. Diba? Habang nasasaktan ka, medyo maganda ang pakiramdam kasi nga nagsisirculate daw yung mga dugo natin sa ating body. So, kailangan natin apak-apakan itong mga bato na to para sa ating health, sa kalusugan. So, let's start. Mag-start na tayo kung paano ang paglakad.
May shooting daw. Eh di wow, shooting kayo dyan. <laughs> Yan. Kita niyo yan.
Tungtong ka niya lang.
Hindi masakit sa paa yan. Exercise. Mag-exercise din kaya tayo. So, try natin. Kaso kailangan ano, wait.
Ang sakit. <laughs> Sakit sa paa. Pero parang ka nang nag-skating. Parang ka nag-skating. Parang nag-skating. <laughs> Ay. Ang sakit sa paa. <laughs> Ang sakit sa paa.
Yan po ang itsura niya na aapakan mo. Ayan. Apakan mo siya. Mararamdaman mo yung sakit. Pero parang yung tinatamaan ng iyong mga ano, kalamnan. Ayan, di ba? Kita mo yan, oh, mga ano na yan. Pag inapakan mo yan, tutusok yan sa talampakan mo. Pero masarap siya ang pakiramdam. So yung mga kababayan natin, ayan, nagtutusok-tusok sila ng kanilang talampakan. So ayan, ang kapaligiran. Sarado ang entrance. So, tapos na tayo. So, okay, let's go! Ganda ng park! So, let's go na! Come na dito sa Mei Foo Lai Chi Kok Garden. Matatagpuan sa Exit D Station! Mei Foo, come! Let's enjoy it!
Hong Kong! Nandito na po tayo sa Mei Foo Lai Chi Kok Garden na matatagpuan po sa Mei Foo. Please come and visit us and hope you enjoy this place. So, exit D lang po, Mei Foo Station. Exit D, mas mabilis makarating. So, pwede mo na po siya maikot lahat. So, bye!